So, good morning mga KAFORESTER friends and members. Ngayong araw is gagawa tayo ng dish garden or i-arrange natin yung mga succulents and uh, cactus. So, mayroon tayong pot, mayroon po yung butas na tatlo. Yung gagawin natin is ilalagay natin yung screen na ito dito. Tatlo po ito kasi tatlo yung butas. Tapos, maglagay tayo ng lupa. Yung lupa natin is mixed soil na po ito na pang cactus and succulents talaga. Ayan, lagay natin yung lupa. Ayun. Tapos, yun na. Lagay natin yung lupa. Tapos, pag gumawa ko, naglalagay ako ng stone. Dito, lagay natin yung stone. Yan. Ito na. Lagay natin. Unahin natin yung pinakamataas. Ito siya. Kunin natin dito. Ayun. Ayun. Lagay natin dito. Tapos, ilagay natin ulit yung stone. Ayan na. Ano siya. Natin ang lupa. Dito, ayan na yung, yung pinaka-base natin. May dalawang stone at saka may pinakamaliit. Next, ito, lagay natin. Dito natin lagay sa kabila. Ayan. Dito na. Okay. Tapos, <clears throat> ito, lagay natin to. Ito.
Ayan. Sobrang mahaba yung root system na guys. So yung gagawin natin pag mahaba yung root system is bawasan po natin siya. Binawasan na. Tapos ilagay natin dito para kaya-aya. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Okay. Tapos, ayan na. Lumalabas na yung beauty niya. Ayan. Tapos, okay na. Ayan. Next natin na gagawin is, syempre, linisin natin. Ito. Lagyan natin ng toppings. So, yung lalagay natin na toppings is ito yung kulay white. Ayan, lalagay natin ng toppings. Okay. Ayan. Ito pa sa kabila. Ayan. Lagyan natin ng toppings. Dito din. Lalagyan din. Iikutin din. Iikutan. Iikutan. Ganyan. Okay. Ayan. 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 Next. Ayan na. Okay na siya. Pwede na natin pang center table. Pwedeng gawin center table. Ayan, okay na. Ayan, ganda na. Okay. Ayan na siya. Okay, next.
Yan. Ayan na siya guys. Ayan, yan na siya, yan na siya. Ayan, selfie sa bago natin ginawang arrangement. Ayun, diba? Ayan na siya. Ganda niya, diba? Ayun. Thank you, thank you so much sa lahat po ng nanood. Sana may nakuha kayong technique paano natin ginagawa yung ating simple dish garden na pwede nating lagay sa ating, pwede nating gawing center table. Yun. Bye-bye guys. Lahat ng mga nanood sa mga ka-forester friends and members, thank you, thank you so much.
Down myself down.